Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkapet pandasal. Mga pabigat ba sa iyong buhay ang mga taong nakakainis, nakaka-frustrate, nakakabwisit? May ilang taong ginawa ka na nilang pulutan araw-araw sa kanilang panlalait. Sila minsan ang pinagmumulan ng ating pagkakasala o pagkakamali. Ngunit sila rin ang mga taong kasama mo sa pananampalataya. Mahirap matutong magmahal ng wagas, lalong-lalo na sa mga taong bwisit sa buhay. Taliwas daw ito sa ating natural na pagkamakasarili. Ngunit inuutos ng Diyos ang magmahal. Kahit ito'y habang buhay na pinag-aaralan. Ayon kay San Pedro, magpakita ng espesyal na pag-ibig sa mga anak ng Diyos. Bakit? Dahil nais ng Diyos na makilala tayo sa ating taos-puso at wagas na pag-ibig sa isa't isa. Sabi ni Jesus, sa ganito makikilala ng madla na kayo ay aking mga alagad kung mag-iibigan kayo. Dahil dito, mahirap matutong magmahal ng mag-isa. Ang mga taong nakakairita ang tumutulong at sumusubok sa lalim at tibay ng ating pagmamahal. Manalangin po tayo. O Panginoong Jesus, maging mahinahon at makatwiran kaming nagsisikap, maging mapagmahal, na sa bawat sigalot ay magsikap kaming humanap ng lunas batay sa kapayapaan at pagdadamayan. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat.